Ayan, shout out mga kabindors ito. Galing na tayo doon sa tindahan. Binili natin si Tatay Jun ng sabon at saka grocery. Mga pangulam niya. Nila ni Casey. At ito, meron dito ano din. Bumili tayo ng tawas. Sabon. Para sa kay Tatay Jun. Ayan, naririto na tayo mga kabindors.
Lumayas yan eh. 5 beses na ngayon lumayas dyan. Kahit anong salita mo, ganun pa rin. Ilang beses na yan eh.
Oh, Tatay Jun, kumusta? Parang di ka pa yata naliligo, Tatay Jun. Di ba yung nakaraang araw eh nagpaigib na ako ng tubig? Ha? Giniginaw ka? Eh, kung giniginaw ka pa sa umaga, sa tanghali, maligo ka. Tatay Jun, oh, di nga nabawasan yung tubig na yung inigib. Oh, kita mo, oh. Kayo ni Kisi, ikaw Kisi, naligo ka, hindi. Naglalayas ka lang tuloy. Ha? Naglalayas ka lang tuloy, di ka naligo. Ay, ito, may binili ako ditong ano, oh. May sabon dyan. Oh. Ito, may tawas dito, Tatay John, oh. Bumili ako tawas. Ayan, oh. Para sa iyo to. Pag maligo ka mamaya. Ayan, oh. Ito, ano mo, Kisi. Ito, may ano dito, Kisi, yung cookies. Ayan, oh. Ito, oh. Saka mga ano, Tatay John, mga pangulam nyo. Ayan, oh. Mga pansit canton, sardinas. Nandyan. Saka, ito ang ano, may powder dito na sabon at saka panglabang sabon. Ayan. Kasi ano mo yan, kasi babango yan. Baka maanuhan yung pagkain. Oh.
Mamaya, Tatay John, maligo ka, magpalit ka ng damit. Tapos, papaglabahin mo na si Kisi. No? Oh, puro na kayo labahin dyan. Ang sama na ng amoy, Tatay John. Diyan.
Ito, sakit ito sako to. Kanina pa eh.
Sige, dalhin mo doon yan, Kisi. Sa ano loob.
Ano yung payong?
Huwag ka na maglalalayas, Kisi. Ano mang nakukuha mo sa layasan eh. Yung mga bulok lang naman na mga ano yung nakukuha mo. Huwag ka na maglalalayas, Kisi. Mag-ano ka tuloy dito, Kisi. Maglaba. Yung mga labahin nyo, Kisi. Ha? Huwag kang maglalayas kasi naku, pag nawala ka, makita mo oh, yung ano nyo. Nang dami kalat. Puro labahin. Meron na dyan sabong, Kisi. Maglaba ka. Mamaya. Sige, kumain ka na ng cookies.
Ay, ay.
Kape? Ah, sige, bili ka muna kape doon. Eh, ay, bawal nga sa inyo ang kape, kaya lang, sige lang. Ha? Ha? Ah, oy, ano? Ikaw, wag ka daw, baka lumayas ka. Kisi, wag daw ikaw ang bumili ng kape.
Layas siya, ako hindi ako lumalayas.
Ma.
Huwag ka nang maglalalayas, Kisi. Kisi, mag-ano ka tuloy, mag igib ka para makapaglaba kayo, Kisi. Ito, punuan mo ito para makapaglaba. Ha? Pagkatapos mo mag kape, ha? Kisi. Ah, sige, sige. Bibigyan na lang kita ng ano. Ah, bibigyan na lang kita ng 10, ha?
Sir, nakakuha niyan, lalayas yan.
Ah, hindi pwede siya mag-igib.
Hindi, yung magigib, may kasama.
Ah.
May kasama yan, magigib. Eh, sa inyo na yan.
Ya, wa,
Ah, sige, sige.
ni,
Meron yata mainit doon kay Lalulong.
Oh, baso. Oh, baso, baso. Tayo ka.
Hugasan mo yan kasi na ano, na kapihan nyo. Kasi may tubig dito oh, sa ano. Ito sa drum.
Dapat may daon, may daon niya, no? Punasan.
Kaya nga, oh.
Daon ni. Basahin mo na tapos daon ni ang last.
Kuya.
Hindi pupunta dito dito kay di man baligo. Di mag buhat bilat ka ini.
Tatay John. Mamaya, maligo ka, Tatay John. Magpalit ka ng damit. Kita mo, nung ano pa yan, nakaraang araw na pagpunta ko rito, ayan pa rin ang suot mo. Naku.
Balik mo lang mamaya yung ano, padlock.
Hugasan mo muna yung baso, Casey.
O pa, paanoin mo, tapos mamaya aalis naman yan. Pahanap ko sa bayan niya. Papahanapin ko doon.
Kuha ka ng ano doon, Kisi, sabon, yung ano, yung bar. Sabunan mo yung baso.
Ano dyan? Waog sila dyan.
Yan mga kabindors, wala ngang kuan, laman yung ano nila. Yung ano nila, ang dumi pa ng laman kasi maraming dahon sa bubong,
Tubig kasi ito sa ulan yan, kaya ganyan.
tubig sa ulan. Ang gawin na lang natin ngayon, Angelica, ano, dapat ano, bigyan na lang kita pambayad nitong mga drum mo, paigiban mo na lang kay Lolong o kung sino ang kasama niya, si Kisi, ano, para magkaroon kayo ng tubig na malinis. Ano, ito, bigyan kita ng pang ano dyan.
Uy, magbigay daw si Kuya pantubig, maghanap ka daw ng masahuran, yung hose,
Di, tawagan tong.
yung number.
Pwede naman, ano lang, long, isa lang, pero pag kuan, may laman, lagyan mo ng ano, para hindi siya pasukin ng ulan, yung takip.
Ah, sakit lang. Opo.
Tapos yung isa na lang ang isahod sa ulan kasi medyo uulan.
Opo.
Kahit isa lang, ano, mapuno yung isa, malinis na tubig para sa gagamitin nyo.
Opo. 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 Opo.
Oh, eh, ano to, pang ano mo sa bayad sa tubig yun.
Opo.
Oh, bili ka ng ano doon, ano, tinapay para kay Tatay Jun. Magkano ang tinapay? Yung ganun, yung buns.
Pans. 10 isa.
10, isang balot? Dalawa, sige.
Sabihan mo nga doon si Chacha na magpaigit ng tubig.
Dalawa.
Hindi, kahit yung isa lang, long. Ito, isalin mo na lang yung isa doon.
Eh, ito na lang isa.
Itong tubig doon. Mamaya pag umulan, siya na lang ang pupunuan ito. Anuhan mo na lang ng takip para hindi siya madumihan.
Yeah. Ano lahat ng ano na.
O, bigyan mo si Tatay John ng cookies at saka si Mary Jean.
Mamaya na po ako.
Ayun, nagpapabili tayo doon ng tinapay na buns.
Na.
Ay, wala po silang ilaw po daw.
Ah,
Putulan po daw sila.
wala kayong ilaw. Iyan lang. Kasi di natin alam kung ano ang ano dyan, process.
Oh, oh.
Oo. Eh, ano na lang Tatay Jun, huwag ka na lang mag-ilaw. Pag yan ay parating na yung gabi, pasok ka na doon, matulog ka na.
<laughs>
Oo, kay wala tayong alam dyan sa pag ano ng ilaw. Huwag ka nang mag-ilaw.
Pa, kaya mo pa.
Basta ang mahalaga Tatay Jun, nakakakain ka, tapos naliligo ka Tatay Jun, wala ka talaga ligo-ligo na oh.
Tawa-tawa ko dyan eh. Kasi baligaw mo papa mo ha. Liguan mo ha. Para healthy yung katawan mo.
Hindi, pag ano, <clears throat> wala ka man yata pasok ngayon. I-guide mo si Casey na maglaba. Di ba? Maglaba siya ngayon ng mga damit ni Tatay John at saka kanya. I-guide mo lang yung sabihin mo sa kanya, ito ang labahan mo, oh, ganyan. Ha? Wala ka man pasok sa school.
Galing mo, tulog-tulog di English eh.
<laughs>
Kakain lang siya, tulog-tulog ah. Yun yung dati ng ano namin eh. Sabay-sabay kayo kakain.
Ayan, tubig, isalin mo rito. Yan, pangbuhos lang sa CR. Yan, pwede sa CR.
Sa CR at saka pampaligo pwede rin.
Ah, pwede.
Pag ano.
Isalin na lang dito sa kabilang drum. Yan, tubig na isalin mo yan sa kabilang drum. Isalin mo.
Se, se.
Ha?
Maglaba ka ha.
Ano?
Ano yan? Okay lang yan, downy yan eh.
Eh.
Tapos diyan ano, i-guide mo rin siya yung mga labahin i ano sa isang lugar diyan sa loob. I-guide mo si Casey para maging maayos naman yung lugar nila diyan, oh.
Oh, ayun naman. Gumawa ang sugat si Papa dyan.
Masyado nang mabaho yung lugar nila. Grabe.
Se, linisan mo dyan ha, tapos laban mo damit mo papa mo ha.
Para nang kulungan Tatay John ng baboy.
<laughs>
Yung ano mo, pisto.
Hindi. Wait. Wait.
Wait, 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 wait. Maya na. Maya.
Pa, ayan na pa. Tinapay mo pa.
Ayan na yung tinapay. Bigay mo kay Tatay Jun.
May, na. Na! Bigyan ni Ate Casey na.
Tinapay.
Salamat yan kaya.
Tawas.
Anong tawas po?
Sa kilikili. Kilikili ni Tatay Jun. At saka kay Kisi. Kilikili ni Kisi.
Wala po Tatay Jun niya, wala. Ito lang yung tita ko.
Ah, kay si Kisi lang.
Opo. Di ba pa?
Oh.
Ano?
Mamaya pagkatapos maligo. Maligo muna siya bago maglagay ng tawas.
Maligo. Maligo, tapos babang ha, tapos kaya ha.
Oh, Tatay John. Ang yung mga sinabi ko sa'yo. Baka pagdating ko na naman dito, eh, ganun pa rin ang suot mo. Naku, Tatay John. Mag-ano ka, magligo ka. Ah, ngayon hindi na ako magtatagal ano, at mayroon pa akong ibang mga pupuntahan. Ano ang masasabi mo sa akin, Tatay John? Mm. Sige, Tatay John. Ah, kasi may ano pa ako, mga pupuntahan pa. Eh, kailangan na pagdating ko dito, Tatay John, ayos na yung damit mo. Malinis. Kasi yung damit mo na yung parang ano na, Tatay John, 3 linggo na na suot-suot mo.
Salamat ka.
Mm.
Salamat sa'yo ha.
Tapos, ano, Tatay John, ayan. Anin mo si Kisi na maglaba. Kasi ayun, nagpapa, ano na tayo ng tubig.
Kasama.
I-guide mo, be. Ha?
Apa.
Ayan, i-guide mo si Kisi na maglaba.
Wala ka naman itutulong dala-dala.
Nagpapaigib na tayo ng tubig, Tatay John.
Sa. <clears throat> Ano pa?
Salamat po. Diyos.
Ayan.
Salamat po sa Diyos.
Apo, tama po yun.
Ayan. Oo, sige. O, sige, Tatay John, ano? At, ayan. Thank you, thank you so much po sa ating mga viewer, mga subscriber, at sa taga-subaybay sa aking vlog. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong panonood sa mag-amang ito na yan, sobra talaga ang paghihirap nila.
Mga kamuate na mo. Ilang
Mga ilang linggo na na hindi talaga nakakaligo. Nagbili man tayo ng tubig yung nakaraan. Wala, hindi rin naligo si Tatay John. Ayan, binilhan na natin ng sabon. Pag hindi pa yan naligo si Tatay John ay ano na, bahala na, eh, di ko na siya pupuntahan. Dapat maligo ka, Tatay John, ha. Ayan. Ayan, mga kabindors, eh, galing na tayo dyan kay Lakisi at Tatay John. Natira natin ng sabon at saka mga kunting makain nila. Eh, salamat kay Ma'am Winter, mga kabindors, na siyang nagpaabot sa pamamagitan ng aking GCash. Yan po ay malaking tulong. Malaking tulong po sa kanila, kay Tatay John. Ito naman ay may naiwan pang 300 na sa susunod na aking pag-update ay mayroon silang ibili ng ano din, tubig kung wala na silang tubig. Yan, salamat po, Ma'am Winter, sa iyong mahabaging puso sa mga taong sobrang paghihirap. Yan, shout out po sa aking mga nagmamahal sa aking maliit na channel. Thank you so much po sa inyong lahat. Yan. Bye-bye po.